Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, maximum tolerance may hangganan ayon kay AFP Chief Brawner sa lumalalang sigalot sa West Philippine Sea. Ilang Pilipino kabilang sa mga nasawi sa bus accident sa New York ayon sa DFA. 5 high-value target huli sa anti-drug operation sa Camotes Island.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Binigyang diin ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na may hangganan ang pagpapatupad ng maximum tolerance sa gitna ng patuloy na pagdami ng mga barko at agresibong aktibidad ng China sa West Philippine Sea, partikular sa Ayungin Shoal. Ayon kay Brawner, tinukoy na ng militar ang red flag o limitasyon kung saan obligadong kumilos ang tropang Pilipino upang ipagtanggol ang soberenya ng bansa. Giit ng AFP, mananatili silang nakasandig sa batas at internasyonal na alituntunin sa bawat hakbang. Pero hindi hahayaan ang patuloy na panggigipit ng China sa loob ng teritoryong saklaw ng Pilipinas. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na may ilang Pilipino ang kabilang sa mga nasawi sa isang malagim na aksidente ng tour bus sa upstate New York na naganap ngayong Sabado, Agosto 23. Ayon sa ulat, 5 ang kumpirmadong nasawi at dose-dose ng iba pa ang sugatan matapos mawala ng kontrol ang bus na tumaob sa kahabaan ng Interstate 87 malapit sa Lake George. Tiniyak ng DFA na mahigpit na binabantayan ng Philippine Consulate General sa New York ang sitwasyon at patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan sa mga biktima at matulungan ang mga apektadong pamilya. 5 high-value targets ang naaresto sa magkakasunod na anti-drug operations ng PDEA 7 at Cebu Provincial Office nitong Agosto 21 hanggang 22 sa San Francisco, Camotes Island. Unang nasa kote si Renmar Matugas sa Barangay Sunog kung saan nasamsam ang 505 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos. Nakatakas ang anak nitong si Regan Reca, isang target-listed personality. Kinagabihan, nadakip si Ronel Kapawa Granada at John Michael Estrera Albarracin sa Barangay Santa Cruz matapos makumpiska ang 515 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 3.5 million pesos. Sa huling operasyon sa Barangay San Isidro, nahuli sina Ricardo Wenceslao at J. Kurt Del Coro Pugaw at nakuha ang 105 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 714,000 pesos. Kabuoang 7.65 million pesos ang halaga ng nasabat na droga. Ayon sa pulisya, may kapasidad ang grupo na magbenta ng 200 hanggang 300 gramo kada linggo. Nahaharap ang mga sospek sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.